Good evening mga idol. Nandito ngayon tayo sa Apalit, Pampanga. Sabi nga nila, ang mga babae dito ay malago. Ano ibig sabihin ng malago?
Maganda!
Maganda.
Magaganda lahat ng mga isda dito, gulay.
Yun. Kaya tinda ni ate o tinapa.
Ang isda at gulay, papahaba ng buhay.
Tinawa, tinawagan ko kanina si Missus Gusto niya raw yung mackerel tsaka yung ano.
Ang isda at gulay, papahaba ng buhay, sir.
Ito tamban.
Sir, tinapa!
Tatlo.
Tatlo isang daan, may
Sandaan. Ito naman.
Tatlo isang daan din po, Japayuki po yan.
Uh, Japayuki tawag nila pero mackerel yan.
Makarel po siya.
Ano yan? Tatlo ninety-five. Yung bangus, one fifty.
Naubos na po kasi yung iba.
Ano yan? Ah, ho- homeless na ba yan?
Hindi po.
Ah, hindi pa boneless.
Naubos na kasi yung iba kanina.
Ah, yun si ate.
Marami po yan kanina, sir. Naubos na lang po ang iba, sir.
Anong pangalan mo, ate?
Melay po.
Si, si Melay. Kamusta si Jason?
Ako si Maylin po, sir.
Ah, ito si Mylene Dizon.
Opo, ako si Maylin. Ang
Ayan.
Vlogger kayo, sir?
magandang babae dito sa, ano, sa mausok na lugar.
Ah. Ayan si sir. Shout out kay sir. Wala ba kayo sa shout out?
Shout out po sa lahat, mga kababayan, mga kabalen.
Taga saan po kayo, sir?
Taga Fairview.
Ano pong ano niyo, account niyo, sir?
Mamaya papakita.
Ito. Mayroon kayong sticker, sir.
Hello, mga kabalen.
Naubusan niya. Oh. Bye bye na guys. Hinihintay na tayo ni Missus Sa Apalit pa, malayo pa. Two hours to go.
Thank you for watching.